Good morning, guys. Magluluto tayo ngayon ng saging. Siya nga pala guys, ngayon nga pala yung last na turok ng mga bata. Punta kami ng emergency ngayon. Kaya, eto, magpiprito lang ako ng saging, tapos magluluto ako ng isda. Hindi muna ako maglilinis ngayon guys. Pahinga muna ako sa paglilinis ngayon. At ayan guys, naprito ko na lahat ng saging. Ayan, okay na, sasawsaw na lang nila sa asukal. Ayan. At ayan nga pala guys, luto na yung kanin namin. Ayan. Para mamaya kung gusto nilang kumain, kain na sila. Kasi alam naman natin na matagal yung pag-aantay sa mga ospital. Ayan guys. Nga pala guys, meron ako ditong isang malaking pork chop. Hinati ko lang sa apat. Piprituhin ko daw. Ayan, gusto daw nila itong ganito, prito daw. Tapos, eto rin, magpiprito din ako guys ng tamban. Ito, gusto ko tong isda na to guys. Yung malutong. Ayan. Yung isa oh guys, may sore eyes. <laughs> Ayan guys, magluluto na ako guys. Ayan guys, antayin ko lang itong maluto. Nakasalang na po ang kanilang ulam. Habang si Mingming, ayan guys, oh, naglalaro-laro siya dyan. Yan yung pwesto niya. Pom-pom. Tuwing umaga dyan siya lagi sa may araw na yan. Diyan siya naglalaro. Guys, yan yung panahon ngayon dito.
Ang ganda ng panahon ngayon, guys. At ayan na po, guys. Naluto na po ang isda. Ayan, guys. Tostado yung isda. And guys, pauwi na kami. Galing kami ng ospital. Tapos na. Tapos na silang turukan, guys. Buti na lang konti lang ang pasyente. Umiyak. Masarap man turukan, Ching? Masarap? Hahawakan mo pa yung pusa. Ah, hagilid ka lang. Tagilid ka.